Minsan kapag planadong lakad ay hindi talaga natutuloy. Mas okay pa nga yung biglaan. Hi everyone! Salamat naman at nakalabas na kami ni Ate Yan Yan. Nakulayan na nga yung plano naming paglabas ng bahay. Ilang araw na nga kaming nakakulong dito sa bukid. Nakakatamara na nga rin naming lumabas kasi paambon-ambon. Buti finally na-clear na yung schedule namin. Dahil wala kaming makawayan na tricycle, naglakad na lang kami ni Ate Yan hanggang sa dulo. Mabuti na lang at medyo makulimlim ngayong araw. Actually, yung balak namin ay coffee date. Pero sabi namin sa susunod na lang ng mga araw. Pupunta muna nga kami ng Ataw at may bibilhin. Tapos nagpapasama na rin akong maggrocery kasi ubos na talaga yung stock namin sa bahay. Hindi pa naman totally na zero. Pero kailangan na rin mag-refill. Bibihira nga kasi akong magpunta dito sa palengke. Gawa ng umiiwas ako sa gastusin. Ilang minuto nga lang at andito na kami sa Ataw. Bibili nga kasi si ate ng ipapadala niya kay papa niya yung thermos na pwedeng lagayan ng sabaw. May kamahalan nga daw kasi yun sa Ireland. Anyway, dahil bibihira nga ako magpunta dito sa Ataw ay gandang-ganda ako ngayon dito sa setup nila. Ang gaganda ng mga hanging decors nila dito sa stairs nila. Siguro kung malaki-laki yung bahay namin ay nakabili na rin ako ng decors na ganito. Andito na pala kami sa second floor kung saan dito matatagpuan yung sadya ni ate. Yun lang naman yung sadya namin dito sa taas kaya't bumaba na rin kami. Balak ko nga din bumili sana ng baso dito kaso wala akong mahanap. Kaya't ang nabili ko lang ay mga pad papers ng mga bata. After nun, nagpunta naman na kami dito sa loob ng palengke. Alam nyo ba, sa kakachika-chika namin ni ate ay talagang hindi na kami nakapag-video. Hanggang sa nakarating na lang kami dito kay Triple F para bumili ng food container. Nakita nga din pala kami dito malaking chocolate na parang Ferrero. So ayun nga, yung sadya lang namin dito ay food container at powder mix na gagamitin ko sa banana chips na ipapadala ko sa Ireland. Wala na kaming ibang ginawa dito ni ate kundi maglakad-lakad sa palengke. Pagkatapos namin magpunta ng Super eleven para bumili ng mga kailangan namin, hindi pwedeng hindi naman kami magmerienda dahil nagugutom na nga kaming dalawa. Dito lang naman kami sa isang kainan nagmerienda, tinapay at soft drinks lang naman. Katapos noon, naghanap kami ng pwedeng pag-cash outan ng GCash kaso wala. So after noon, nag-decide na lang kami umuwi ng bahay. May lakad pa kasi kami mamayang hapon. Fast forward, gabi na nga pala to. If I'm not mistaken, seven p m Akala nga namin hindi natuloy yung dinner namin. Dahil nga pauwi na yung kuya ko nito, naisipan nga nilang magpunta ng Inasal. Patapos na kasi yung isang buwan na bakasyon ng kuya ko at pauwi na ulit siya ng Ireland. Ang bilis lang pala talaga ng isang buwan na bakasyon. Sa kanya, one month ay sobrang bilis na. Parang hindi ko ma-imagine yung bakasyon ko noon na one week lang. Tapos sa loob ng one week, three days nga yung travel time ko pauwi at pabalik ng Maynila. Ito naman yung sacrifice ng mga O F Ws. Kaya't kung may bakasyon man dito pauwi sa Pilipinas, maliban sa pahinga, quality time with the family na lang. So ayan, andito na nga kami sa Mang Inasal at andito na rin si Kuya Alan galing ng training. Nag-tricycle kami with the kids. Tapos yung kuya ko at si A J naman ay nagmotor lang. Alam nyo bang hindi talaga kami nagmerienda at pinaghandaan namin yung unlimited rice na to? Kasi for sure mapapasabak talaga kami sa rice. Upon ordering, unfortunately, Dahil paggabi na, P M two na lang yung available dito. So habang naghanap ng pwesto yung mga kapatid ko, kami naman ang naiwan ni ate yan dito para mag-place ng order. So ayun, nakapag-order na rin kami at gumamit lang ako ng GCash. Bibihira nga ako gumamit ng GCash sa mga payment. Dahil kanina hindi ako nakapagpa-cash out, kinuha ko na nga lang yung cash payment ng kuya ko. Tapos ginamit ko yung GCash ko. Minsan iniisip ko, maganda rin palang gamitin yung GCash. At least wala na rin mababawas na twenty pesos pag magpapa-cash out ka. Pati sa Save More, minsan yun din yung ginagamit ko. Very fast transaction nga din. Anyway, after thirty minutes, dumating na pala yung mga orders namin. Dahil gabi na nga, hindi na rin kami nag-unlimited rice. Maliban kina Kuya Allen at kay A J, sila nga yung nag-order for unlimited rice. Ganito na pala yung serving nila ng toyo. Matagal-tagal na nga rin kasi kami hindi nagpupunta ng Mang Inasal. Last pa ng baccalaureate mas ni Kuya. Grabe, ang lalaki ng serving ng chicken nila ngayon. Tingnan nyo, may batang makulit dito. Isang order din yung sa kanya. Nagulat nga ako at kaya niya pala ang isang order dito. Yung sabi namin na magdadayat kami ngayong twenty twenty-five. Mukhang malabo na yata. Alam nyo ba, isa sa napansin ko dito sa Mang Inasal, yung rice nila ay medyo maganda-ganda. Sorry ha, pero last time kasi medyo mabasa-basa, pero ngayon mas maganda yung quality. Hoy, compliment po yun ha. So ayun na nga, kanya-kanya na kaming kain dito. At itong batang si Makulit ay nakikipagkarera din sa amin sa pagkain. Tawang-tawa nga kami dito sa mga naka-unlimited rice. Parang wala pa yatang four minutes ay ubos na naman. Sulit na sulit nga nila yung unlimited rice. Sarap talaga ng inihaw na manok. Mas masarap kasi libre. Naghahabulan pa nga tong sila Kuya Allen at A J. Nagpaparamihan nga sila ng kanin kung ilan yung makakaya nila. Siyempre, kailangan nilang sulitin yung binayad nila. Uy, may sasabihin pala ako. Dahil nga inabutan kami ng halos closing time na nila dito. Kahit kaming hindi naka-unlimited rice, ay nakapag-take two nga ng kanin. Sabi nila, pinapaubos na nga daw yun at baka masayang lang. Siyempre kami kahit naka-diet ay sige naman. Nakaisang refill kami tapos itong si Aling Makulit din. Gulat na gulat kami sa gana niyang kumain ngayong gabi. Dahil sa sobrang kabusugan ay hindi na rin kami nakapag-take ng ibang videos. Basta gano'n, naghalo-halo pa nga kami dito. Nagpahinga lang ng konti. Tapos pababa na kami para umuwi. Ayan nga at happy tummy na naman ang mga taga-bukid. Kaya't sinasuggest ko sa inyo kung balak nyong magpunta dito sa Mang Inasal, kailangang paghandaan nyo pag unlimited rice ngayong order nyo para masulit nyo talaga yung unli rice. Ganito lang naman yung form of bandingan namin. Sa pagkain talaga kami lahat nagkakasundo. Ayan, pauwi na rin kami. At dahil umabot ka hanggang dulo, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli!